Idol, good morning. Ah, nandito na naman kami sa laot. So nangawil kami. So ito huli ko. Yan. Anong tawag dito? Buhay na buhay oh. Yon. Malaki pa sa tao yan. Okay, nakahuli na naman. Wala tayong bidyong nakakot, nakatutok pero ito mga lods. Yon. Ah, sapsap. Pero hindi to sapsap, talakitok mga lods. Yon. Malaki yan kaysa sa tao. Oh, oh. So yon mga idol. Ah, nakahuli tayo uli. Hasa-hasa. Hasa-hasa ba to kung tawagin? Yon. Buhay na buhay. So hindi na natin naangat. Ayun, naputol. Hindi na natin naangatin ng gusto kasi nga. Yon, napigtas. So yon. Yung nahuli natin. Hasa-hasa. Ewan ko anong tawag dyan. So ayun mga idol, nakahuli na naman. Hindi natin angatin ng mataas kasi baka makawala. Yun. Malaki yan. Ayan, pagkakawalan na natin. Eh. Pagkawalan, tatanggalin na natin. Huwag pakawalan, ulam na yan. Ayun mga idol, nakahuli na naman tayo. Wala kasi kaya tayong ano, kamera na nakatutok. Yan. So yung isa nandun. Itong pangalawa.